Isa na namang halimaw na performance ang pinakita ni Lakay sa game na ito, 28 points ang kanyang nagawa at maging sa depensa nga ay nakailang butata pa itong si RHENZ ABando sa game na ito. Maging sa rebound ay hindi nagpahuli si Abando at halos hindi nga mapigilan si Lakay sa laro nilang ito, mapa-opensa man o depensa.
썼어요. 들어가지 않았습니다.
Bilis, magandang timing at mataas na talon ang ginamit ni Lakay sa play na ito, kaya naman nahabol pa niya at nabutata ang tira ng kanilang kalaban sa 3-point area. At sa replay nga ay kitang-kita ng mas malapitan ang ganda ng pagka-block ni RHENZ ABando sa play ng Samsung at marami rin ang napahiyaw sa venue dahil sa eksena ni Lakay na ito. Second play ni RHENZ ABando, nasa 3-point area, triple threat position, pwedeng biglang tira, pasa o drive ang kanyang gagawin at sa pagkakataong ito dribble si Lakay, pa-drive sa kanyang right side, biglang pull up, pumasok na naman ang tira ni Abando sa play na ito at hirap rin silang pigilan si Lakay sa game na ito na kung saan 28 points ang kanyang nagawa. Hindi naman namalayan ng depensa ng Samsung ang pagkat ni RHENZ ABando. Huling-huli na sila sa reaksyon habang itong si Abando papatake off na nga para sa isang two-handed slam na may kasama pang foul.
이야기를 하는데 아, 와!
아반도 득점 그리고 반칙 and one까지 얻어
Bilis ng pangyayari, fake si Lakay sa kanyang galaw tapos biglang papasok sa loob ng paint, resulta pasok ang dunk, may kasama pang foul. May foul pa nga sana sa play na ito pero walang tawag ang referee. Dribble si Abando, lumapit ng konti sa ring, biglang angat, sabay tira, pasok na naman ang kanyang pull-up jumper sa play na ito. Sa sumunod na play ni Lakay, nakita niya merong space sa loob ng paint, pwedeng mag-drive at lumapit nga si Abando ng konti sa ring, biglang hinto habang ang defender naman ay dire-diretso lang sa kanyang motion, papatras, sabay tira na naman itong si Lakay na libre, pasok na naman ang attempt ni Abando sa play na ito. Kapag in rhythm talaga ang galaw ni RHENZ ABando o maganda ang bitaw niya sa kanyang tira at nasa kanyang magandang momentum ay dire-diretso nga rin ang maganda niyang opensa kagaya ng ginawa niya sa game na ito. Nakuha ni Lakay ang bola sa play na ito tapos bilis ng kanyang pagbaba, diretso na sa basket, merong sumabay sa kanyang opensa sa ere pero nagawa pa rin ni Abando na maipasok ang kanyang tira. Ipinakita na naman ni Lakay ang kanyang pagiging athletic sa play na ito, bilis, taas ng talon at yung katawan niya na kayang-kayang maka-absorb ng contact in traffic. Next play natin, power play ang ginawa ni RHENZ ABando, dalawang dribble papalapit sa basket, nasa shaded area na merong defender na sumabay, may body contact, walang tawag ang referee. Tira ni Abando, pasok pa rin sa play na ito.
있었습니다. 아반도 올라가요. 결국은 득점 만들어냅니다. 렌즈 아반도.
네, 지금은
Bilis naman ang pangyayari sa play na ito, halos nasa baba na si Lakay, konting hakbang na lamang niya, dinakdak na ang bola. Napa-timeout ang Samsung dahil sa play na ito.
들어가지 않았습니다. 멀로 한 번에 길게 아반도 올려놨습니다.
와! 와!
렌즈 아반도.
Akala ng Samsung na steal na nila ang bola pero counter steal ang ginawa ni Lakay, atake sa basket, magandang footwork, tinira ang bola, naging steal at puntos pa para dito kay RHENZ ABando. Sumunod na play, maganda ang paggamit ni RHENZ ABando sa screen, naiwan ang kanyang defender, hindi na nakasabay sa opensa ni Abando, pasok ang tira ni Lakay. Sunod-sunod ang ginawang damage ni Abando sa opensa sa game na ito at 28 puntos nga ang nagawa ni RHENZ sa larong ito kontra sa team ng Samsung. Dito naman nasabayan si Lakay sa pagbaba, yun nga lang mas determinado ang isang Abando na maipasok ang kanyang layup kaya ang resulta plus 2 points para sa team ng Anyang.
Bilis ng drive ni Abando sa play na ito, hindi na nasabayan ng kanyang defender at huling-huli na ang reaksyon ng nagbabantay sa kanya. Nasa ere na si Lakay, pabitaw sa kanyang layup at pasok ang tira ni Abando sa play na ito.
그리고 득점.
와, 크로스오버에서 들어가는
Ganda naman ng pag-iwas ni Lakay sa game na ito, malarukawa, yun nga lang ay hindi pumasok ang kanyang layup pero meron namang foul na tinawag ang referee. 2 free throws ngayon para kay Abando sa play na ito. Dalawang free throws ni Abando parehong pumasok, dagdag 2 points para sa team ng Anyang. Next play natin, nahuli na naman ang tira ng player ng Samsung, butata ang inabot mula dito kay RHENZ ABANDO. Ganda ng pag-timing ni Abando at yung bilis nga rin niya ang isa sa dahilan kung bakit niya nahabol at nabutata ang tirang ito. Athletic player si Lakay, kaya naman kahit 6'2 lamang ang height nito ay kaya niyang maging isang two-way player yung maaasahan mo sa opensa at depensa. Counted foul ang sumunod para dito kay Lakay, konting lapit sa ring, biglang pull up, pasok na naman ang tira, may kasama pang foul. Mahirap talagang masabayan yung biglang pull up ni RHENZ ABANDO dahil na rin sa may kabilisan ang kilos nitong si Lakay. Sa replay nga ay kitang-kita yung ganda ng opensa ni RHENZ ABANDO at kung paano naiwan ang defender at hindi nakasabay sa ere dito kay Abando, kaya naman siya ay nalibre.
확실히 선수를 움직이면서 그런 부분이 느껴집니다. 아반도가 정면에서 올려놨어요.
아, 끝까지.
Konting fake si Lakay sa play na ito, biglang step back, sabay tira ng jumper, pasok na naman ang tira ni RHENZ ABANDO. Iba talaga ang isang RHENZ ABANDO kapag pumutok ang kanyang opensa dahil na rin sa mahirap siyang mapigilan at halos lahat nga ng kanyang pinagagagawa sa opensa ay nagtatagumpay at pumapasok ang kanyang mga tira. Kalawit rebound ang sumunod sa play ni Lakay, nagulat na lamang ang kasabayan niya sa ere dahil sa ginawang pag-rebound ni RHENZ ABANDO at ito nga rin ang isa sa departamento ng stats na kung saan aktibo itong si Abando ang pagkuha ng mga rebounds.